Hi guys. Merendang tanghalian ta, guys. So, ani kay masama man pakiramdam nako, guys. Mao ni rong ang kaon. Kay nagbuhat po ko na kauban, kaabot ra man niya. Oh. Nang karon pa mi mga og paniudto, hapunan na.
May mata ko sa manok na niya.
Pray mo na. Thank you, Lord. Kain na na. Sarap kain. Itong ulam namin.
Hulaan mo na ako ano.
Ito ang favorite ko sa manok. Pakpak. Pakpak, favorite ko sa manok. Lagyan mo akong toyo. Toyo. Tsaka may suka. Itong sawsawan, toyo, tsaka suka. Yan. Mapakita niyo. Baba ng upuan ko, guys.
Check mo.
Oops, mala. Tapos ito sawsawan. Toyo saka suka. Wala kasing panlasa. Pag hinihika ka, wala kang panlasa. Kaya, sawsawan ko, toyo at suka. Para may lasa. Pwede nga lang hindi kumain, kaya hindi ako kakain. Kasi nagugutom ako. Naalmusal ko kanina, isang apple. Tinanghalian ko kanina, isang peras. Ngayon, muna yan, oh, hapunan.
Wala na ba tingnan mo? Bye-bye, guys. Kain muna.